Hello guys! So ayan guys, magpalit na naman tayo ng gulong guys. Uh, update ko sa inyo guys, pang pitong gulong na ito nga pala guys, pang pitong palit ko na ito. Ngayon guys, subukan naman natin yung pinakamura kasi na-try na natin yung, kasi ayan guys oh, wala na oh. Uh, kailangan na talagang palitan yan kasi sa haba ng binabiyahe ko guys araw-araw. Mahirap na magtiwala. So ito guys, mura siya, uh, eight hundred lang. So subukan natin itong pinakamura sa lahat ng nabili ko. Tara, palit tayo guys. Siyempre guys, kailangan may ano yan. Kailangan lagyan natin ng sealant para protection din guys. Diba? Kailangan yan eh. Ayan, at nakabit na ni Kuya no guys. Maganda rin ang design niya no. Para siyang uh, branded din ang design niya. At ayan, at patapos na si Kuya. Ayan, at siyempre natapos na guys. Natapos ni Kuya. Susubukan natin ngayon kung makapit ba itong gulong. Hindi kayo at uh, try natin guys.
Ayan guys, nakabit na. Siyempre, eh, drive test natin yung gulong. Oops. Eh, wrong timing naman. I-drive test natin yung gulong guys kung ano ang, kung madulas ba o makapit. Ayan, may traffic pa. Testing natin guys kung anong ano nito. Kung makapit ba ito. Kaya lang bukas pa ang biyahe ko guys. Bukas ko pa mas malalaman ito kung makapit siya sa uh, kurbada. Kasi kararating ko lang galing biyahe. So ngayon hindi ko masyado ma ma-test kung ano ba talaga ang ano nito. Kung magaan siya i-drive guys. Parang gumaan yung pakiramdam ko ngayon.
Hello guys, good morning. So ayan, iti-testing natin guys yung gulong. Iti-testing natin yung gulong na bagong salpak kahapon guys, at nagtataka kayo kung bakit ngayon ko ida-drive test itong gulong kasi guys, ngayon yung trabaho ko. Kahapon kasi gabi na yon, uh, baga mag-alas sais na yon, kararating ko lang galing trabaho. Kaya ko pinalitan kasi eh, ano na, pudpud na. So ngayon, i-drive test natin siya ng konti guys.
Kung ayan, medyo basa-basa pa ng konti yung kalsada. Makapit din siya guys. No? Ah, siyempre bago. Mm, makapit. <clears throat> Ang hindi ko lang alam guys kung ito ba ay uh, tatagal sa sa haba ng biyahe ko na to araw-araw. Hindi ko lang alam kung tatagal sa kagaya ng mga branded na binili ko na uh, umabot ng tatlong buwan lang. Yung mga pangalawa sa branded ay umabot ng dalawang buwan. Ito na yung pinakamura guys, eight hundred, uh, eight hundred plus lang. Ikukumpara ko siya sa tagta tatlong libo at dalawang libo. So malalaman natin yan sa susunod na sa susunod na mga buwan guys. Uh, i-update ko na lang kayo kung ano ang magiging resulta ng gulong na to. Uh, okay so guys, makapit din siya, maganda rin siya yung takbo. Saka saka pala itong gulong na to ay meron kasi ako napanood na review. Japan daw. Hindi naman pala, ginugol ko. China pala itong gulong na to.
Kurbada. Pero okay, basta sa ganito yung sa sa parang ko. Ako dyan. Try natin sa mga banking-banking kung makapit. Siyempre bago makapit. Pero para sa akin guys, kahit kahit sa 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 mga sa buhat pa sa so lakasan ko yan. Okay naman siya, tsaka medyo magaan siya guys.
Kailangan ko lang ito ng dalawang buwan. Sana. Oh. Pang yun guys. Pang racing. Aha. Pwede. Pwede. Dito kasi puro kurbada to dito guys eh. Hmm. Diba? Puro kurbada dito guys. Zigzag. Aha. Pwede. Pwede siya. Pang na. Tapos sa inyo, huwag na huwag pwede ang <laughs> Siguro, kung dry ang kalsada, kahit naman pudpud yan, basta dry, kapit pa rin yan guys.